Ang vlog natin today ay requested po ng isang viewers natin, especially while you are on no contact. Siyempre, of course, naghahanap ka ng ilang mga senyales kung iniisip ka pa ba ng ex mo, or let's say, hinihintay ka na ba ng ex mo, or kailangan na po ba kayong gumawa ng reconnection dalawa? Magandang pag-usapan nito mga kapapong, pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng solusyon tungkol sa problemang relasyon. Itong mga signs na itong pag-uusapan natin today, although ang ilan dito ay na-vlog na natin mga utol, pero upon request, naisip natin ang importansya nito. Kahalagahan, lalo na kung halimbawang kayo po ay nalilito sa kasalukuyan. Natural lang naman syempre kung kayo po ay nasa breakup. Alam na alam natin yan based on experience mga kapatid, kung gaano ito kahirap, kung gaano ito kasakit. Na alam kong darating talaga kayo sa punto na mahihirapan talaga kayo mag-focus at mag-isip. Nandun yung takot, nandun yung kaba, na madalas natin sinasabing iset aside mo nang sa ganon ikaw po ay makapag-concentrate at makapag-isip ng mabuti para makita mo ito clearly. Pero alam naman po natin ang challenge at difficulty nito mga utol, kaya gumagawa po tayo ng ganitong mga video para makatulong po ako. Number one signs na ang ex mo ay naghihintay na sa'yo, namimiss ka, mahal ka pa rin. Kung madalas, frequently, ay siya po ay nagyayaya ng connection or meet up. Yung nasa breakup kayo pero panay ang update niya sa'yo, making it sure na alam mong siya po ay walang ginagawang masama, walang dinedate, malinis pa rin ang kanyang kalagayan at wala nga pong ine-entertain na iba. Yung para bang pagkakayo po ay nagkikita nandun, ina-update ka niya, napapansin mo na kinukwento niya sa'yo kung anong ginagawa niya mga kapatid, kahit hindi mo naman po ito inaalam. Alam kong marami ang nakaka-relate dito. Yung hiwalay na kayo, pero panay pa rin ang yaya mo na magtambay, mag-hangout, pumunta kayo sa mga event at mag-coffee. Signs po yan na minomonitor ka ng ex mo at patuloy na naghahanap pa rin po siya ng connection between sa inyong dalawa. Second sign, hanggang sa ngayon kahit nga kayo ay nasa breakup, patuloy ang mga positive na reactions or kwento niya tungkol sa naging relationship ninyo. Positive, good compliments tungkol sa iyo mga utol ay patuloy na dumadaloy kahit nga kayo ay hindi nagkikita for example o nasa breakup nga. Pangatlo, na sign na ang ex mo ay hinihintay ka at waiting for a possible connection ay kung hanggang ngayon mga utol, yun pa rin po ang ginagamit niya to connect with you. Patuloy na nag-apologize hanggang sa ngayon, sorry ng sorry. Months ago or even weeks ago ang breakup ninyo mga kapatid, pero ito po ay sinasariwa niya in a positive way. Sa pamamagitan nga po ng paghingi ng tawad hanggang sa ngayon. Ito po ay isang psychological effect or malinaw na paliwanag na ang ex mo ay kumukonek sa iyo in a positive way.
Hindi ka niya basta-basta ma-let go at hindi siya makamove on away from the breakup. Next sign mga kapatid na ang ex mo ay interested, hinihintay ka, mahal ka pa rin at namimiss ka, kung hanggang sa ngayon ay ina-update ka niya sa mga development na nangyayari sa kanya habang kayo po ay break. Making it sure na malalaman mo yung mga improvement niya, gradually, daily, weekly, monthly, na ito yung mga nagiging successful at outcome, kahit nga kayong dalawa ay nasa breakup ngayon. Improvement or development kasi ay isang indikasyon na ang ex mo ay willing magbago or willing mag-level up kahit kayo po ay hiwalay. It demonstrates a sense of attachment kung ito po ay ginagawa ng ex mo sa ngayon. Another one na masasabi nga natin na isa sa pinakamalinaw at strongest na senyales mga utol, wag lang tayo malilito pero pwede natin tignan mabuti, ay kung pinagseselos ka ng ex mo. Marami kasi mga situation na mapapansin ka dyan na talagang genuine. Pero in my opinion, kung kayo po ay kabe-break lang, ito po ay kinukonsider at lagi kong tinatawag na props sa breakup. Yung parang gumagamit ng mga tau-tauhan, mga rebound, or minions mga utol, kung saan mapapansin at directly ipapaalam niya sa'yo at ipaparating niya sa'yo yung nangyayari sa kanya that will result into jealousy. Especially kung halimbawang alam mong sinasadyang gawin ng ex mo ito. Yung sinasabi ko nga po sa mga coaching session ko na pagseselosin ka ng ex mo, but he or she will make it sure na kaya niyang i-justify. What I mean, meron kasing pagseselos na talagang nakayakap siya at sweet na sweet sila. Yun po iba ang definition nito. Pero yung sinasabi ko na makakakita ka ng dalawang cup of coffee or halimbawa may kasama lang siya sa mall. Kasi yung mga bagay na yung mga utol ay kayang-kaya pa rin niyang i-justify kung halimbawang kayo nga po ay makakapag-usap, makikita, o let's say magkakabalikan. Kasi pwede niyang i-justify at sabihin lang na kaibigan ko lang yun nagpasama. Pero iba kasi yung nakita mong nasa hotel silang dalawa, di ba po? Pero sinasabi ko is yung mga kaya nga po niyang i-justify. Pag ito po ay nakikita natin, ito po ay malinaw na props. At lalo na pag ito po ay ipinaparamdam niya sa iyo directly, making sure nga po na talagang malalaman mo at magiging updated ka, ito po ay signs na ang ex mo ay very much attached pa rin po sa atin. Another sign mga utol is kung halimbawang kayo po ay nag-break na. Kung naalala mo pa nung naghiwalay kayo ay talagang tinataboy ka niya at sinasabi nga po niya na wag na tayo mag-usap, tapusin na natin lahat. Pero after a while na nahimasmasan na ang ex mo at nakapag-isip na po ng clear, ay biglang nagbago at napapansin mo na sobrang interested siya sa nangyayari sa buhay mo, especially nga po sa mga dating activities natin. Kung saan hanggang sa ngayon, break na kayo, nagkakaroon kayo ng struggles, pero ini-insert at pilit pa rin po niyang pinapasok yung sarili niya sa buhay mo mga utol. Ito po ay malinaw na attachment, possible doubt na nangyari sa kanya nung kayo po ay naghiwalay. Isang strong indication din to mga utol na ang ex mo ay naghihintay na ikaw ay bumalik. Yan po ang ilang mga very very strong signs na masasabi nga po natin at may share natin today mga utol na nagbibigay indikasyon na ang ex mo ay may feelings pa rin, hinihintay ka pa rin, namimiss ka pa rin, iniisip ka at interested na ikaw nga po ay bumalik. Pero I'll be honest, most of the time talaga ay hindi mo naman talaga masasabi.
Depende pa rin po sa nangyari at depende pa rin po sa pinapakita ng ex mo. Kasi iba-iba po tayo at iba-iba pa rin po ang ating pinanggalingan. Iba-iba pa rin po ang nangyaring sitwasyon at naging cause nga po ng breakup. It's very normal after a breakup, natural negative at bad thoughts kaagad ang maiisip ng ex mo. Bibihira yung mag-iisip kaagad ng positive towards the breakup. Kaya normally, pinapayo at nagbibigay po muna dapat talaga tayo ng espasyo or space. Nang sa ganon, ito po ay bumaba. Dumalo yung mga positivity at maisip muna ng ex mo yung mga value natin. Kaya itong mga sinasabi natin na to mga utol, usually lumalabas ito after a while. Let's say for a few weeks or after 21 days nga po. Para masabi mong ito po ay genuine. What I'm trying to say po mga utol is wag nating hanapin ito agad-agad dahil nandun yung mga negative thoughts po muna. Hindi yung for example, kabe-break lang natin 1, 2 or even 1 week ay hinahanap na natin yung mga ganitong signs. Kahit ito po ay lumalabas mga utol, I would suggest na wag po muna nating ayusin or balikan ng ex mo or to reconnect. Dahil nga po syempre, wala pa po dun sa point of realization. Hindi pa po gumagana yung mga dynamics na sinasabi nga po natin, kaya necessary at importante pa rin po na magkaroon kayo ng space at emotional gap right after a breakup. Pero importanteng pag-aralan pa rin po natin mabuti. Tignan at bantayan mo yung mga tinatawag na emotional kick na to mga utol, mga situation kung saan madalas na ipinaparamdam ng isang ex, especially kung namimiss ka na, nagsisi sa breakup, mahal ka pa rin, at hinihintay na nga po kayong magkaayos. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. I hope na nakatulong po tayo today. Bantayan po natin at syempre po suportahan, alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.